Ay mga guys, ito ang ating mga benefits dito sa ating trabaho. Kaya ito yung pag-uusapan natin mga guys. Ito yung S S Loan Penalty Condonation two thousand twenty-one. Mga guys, yan. Ayan, suriin natin mga guys, yan. Ang pag ano nyo sa phone nyo, kailangan nyo sa Google nyo. Tapos ito ang makikita nyo, bubuksan nyo mga guys. At ito ang lalabas dyan mga guys. Yan. Tapos ilalagay nyo dyan, nilalagay nyo dyan sa phone nyo. At pagkatapos, hanapin mo yung e-service. Tapos i-scroll mo dyan at dito mo makikita yung uh, nahanap nyo mga guys. At lalabas yung ano nyo mga pasok nyo dyan sa loan nyo. Kung mga kaltas nyo mga guys, makikita nyo dyan. Ayan. Tapos lahat-lahat na makikita nyo mga hinuhulog dito mga guys, saka mga deduction nyo mga guys. Yan. At saka sa mga loan nyo sa S S S yan mga guys, sa mga S S yan. Okay, next, um, balikan natin yung uh, kapag kayo nag-a-apply niya. Marami pa dito, titingnan lang ninyo. Ito. Maliban dito. Yan. Basta susundan nyo yung uh, ano ninyo, email. Yung talagang email na activate sa inyong account. Yun ang gagamitin niyo para mabilis ma-process yung uh, inyong uh, loan sa S S man, para mabilis ang proseso mga guys. Okay, next na tayo na naman dito. Tuloy-tuloy lang, basta babasahin nyo maigi yung uh, nabubuksan naman yan kung anong gusto nyo uh, hanapin pang um, dapat gawin. So, yan o. Oh. Tuloy-tuloy lang. Okay, patapos, ayan. Hindi ko kasi mabasa masyado. Sa ano yan? Sa condonation yan. Halimbawa, pag may utang pa kayo sa condonation, sa pag-a-apply nyo ng condonation, ano kasi yan? Para bali kayo na ang magbabayad niyan sa condonation. Saka wala kasi yung ano yan, yung interest. Pwede rin kayo magbayad sa GCash. Yan, GCash. Pagbabayad ng GCash.
Tapos, sa pagbabayad ng GCash, hahanapin mo yung ito, yung government doon mo. Pipindutin mo yan. Tapos, hahanapin mo yung S S Loan uh, P C L doon. Tapos, ito na yung lalabas doon. Yan, kung magkano yung babayaran, babayaran nyo sa S S S Condonation. Okay mga guys, yan. Tapos marami pang pipindutin dito. Nandito lang naman sa apps ng e-government P H mga guys. Okay, tuloy-tuloy lang natin ang ating uh, pag, uh, ano yung mga benefit natin dito mga guys. Okay, tuloy-tuloy lang. Ayan, yung mga ano ninyo, kung talagang uh, approve na kayo, makikita nyo yung mga ano dito, yung mga salon nyo. Yan. Andito na lahat yan, naka-record yan pag kayo nagbi-verify na sa mga loan. Okay, by next na tayo naman. Tapos na yung uh, tungkol sa S S S natin. By next naman, pupunta naman tayo sa Pag-ibig. Yan. Ito naman Pag-ibig to sa virtual Pag-ibig. Yan, accounts yan. What is virtual Pag-ibig account? Yan ang ating pag-uusapan mga guys. Yan o. Pag-ibig allows your access Pag-ibig funds for service anytime, anywhere. Receiving uh, convenient, just your computer and connection. Or guys, yan. Connection. Medyo ano lang kasi mga guys, medyo basahin. By next tayo ay what Pag-ibig also provides service with a lingkod ng Pag-ibig service representative and to answer your inquiry and concern. So, sige, how do I create virtual Pag-ibig account using my loyalty card plus? Yan. Uh, step one, go to the w w w dot pag-ibig funds gov p h and click virtual, virtual Pag-ibig of the minutes list. Uh, step number two, click create account and choose. Okay, ito nang lalabas niya, no, mga guys. Uh, guys, yan, Pag-ibig Funds, members I D, member I D, yan, or Loyalty Card Plus, yan. Ituloy lang. Okay. Medyo kolorum lang kasi masyado eh. Email address, kailangan yung uh, active, three security question and answer. Kailangan na ano mo yung tatlong question yan. Step uh, six. Yan. Maantay mo yung uh, ano yan.
And then notify sa iyong account. Yan, tuloy-tuloy lang yan. Step seven, create your password and log in to start enjoying your hands and virtual Pag-ibig. Okay. Step three, mag-log in sa Pag-ibig account. Yan. Ano lang, tuloy-tuloy lang yan mga guys. Okay, step number four, tuloy-tuloy lang yan. Pero mas maganda kasi pag nagganyan kayo, pupunta kayo sa office service. Doon na sa main office kayo pupunta kayo sa Pag-ibig para mabilis ang inyong proseso mga guys. Yan, madali lang. Kasi kung magano kayo sa ano, sa kasi dalawa lang kasi yan, sa online or sa sa main yung sa, sa ano mismo doon sa office. Kasi kung busy naman kayo talaga, ang gagawin niyo magiging mag-o-online na lang kayo. Pero pag hindi naman kayo busy, doon na kayo mismo pupunta sa pinaka-office ng Pag-ibig. Yan. Ayan mga guys. So, tuloy-tuloy lang natin mga guys. Yan. Okay. So, ganun. Ganun kasi ang pasunod-sunod yan. May mga step by step kasi yan. Pag sa ano ka sa online. Online mga guys, yan uh, maganda sa mga service online. Yan, sa pagkasunod-sunod ba? Okay, click lang ninyo. Ayan, ganun. Ayan, click by click lang siya. Kasi pag mayroon kasi na hindi dyan na-click, hindi maano yan, hindi. Yun pala, mayroon pang i-click siya. Mga guys, di ba? Yan. Sa ano naman yan? Sa Pag-ibig. Yan. Sa virtual lang Pag-ibig, mga guys. Yan. Para maging member sa virtual lang Pag-ibig. Pero mas mabilis kasi talaga yung doon mismo talaga sa main office pupunta. Pero pag wala talagang time, sa online. Ayan. Medyo may pagkaano talaga, mga guys. Okay naman kahit papaano, pwede naman talaga sa online minsan. Minsan na, kaya lang pag sa nasa company ka, kailangan mo pa rin na i-ano sa employee para ma-send yung, uh, mapirmahan nila yung form mo. Tapos saka papapirmahan niya. Tapos baka ipo-forward na dun sa office, mga guys. Ayan.
Yeah.